Ang iyo bang anak o asawa ay sobrang titigas ng ulo, yung hindi na nakikinig? Ito po ang gawin mo. Kumuha ka ng tatlong hibla ng buhok ng iyong asawa o kaya naman ng iyong anak. Pag nakakuha na ng tatlong hibla ng kanyang buhok, ay saka mo ito ilagay sa bote. Kailangan transparent po ang ating bote. So pwedeng plastic bottle or pwedeng boteng babasagin. Ilagay mo sa loob ang buhok na tatlong hibla at saka mo ito lagyan ng purong suka hanggang kalahati. Tapos, ito iyong alog-alugin. Pagkaalog mo, bigkasin mo ang kanyang pangalan, tsaka isunod mo ang iyong kahilingan na hindi na magiging matigas ang ulo niya at makikinig na siya sa iyo. Pagkatapos, muli mong bigkasin ang kanyang pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan. Tatlong beses po nating bigkasin pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan. Pagkatapos ay itabi mo ito sa lugar kung saan walang makakakita. Gagawin natin ng sunod-sunod na tatlong gabi, tatlong araw or tatlong umaga ang pag-alog nito sabay bigkas ng kanyang pangalan. Huwag pong itapon sapagkat sa tuwing matigas or nagtitigas na naman ang ulo ng inyong anak, gawin mo lamang ito, kuhanin mo ito muli at muling bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan, tiyak magiging matino ang inyong anak at asawa. Ito po ay para po lamang sa mga naniniwala. Ngayon, kung hindi po kayo naniniwala dito, huwag pong gawin. Wala pong nagpipilit na gawin ito dahil para po lamang ito sa mga naniniwala dito.